Hello mga badeng! Eto na nga ang mga ganap namin sa araw na to. Eto na nga mga badeng, pagising ko pumunta na ako sa bahay nila Justin para asikasuhin na yung ulam namin for lunch. At ang ulam namin ay ginisang papaya na may sardinas. After namin asikasuhin yung ulam namin for lunch, natawa naman ako dito sa kumare ko kasi nakita ko siya, kinakadkad niya yung mangga <laughs> doon sa may kadkaran ba yun, yung tawag na yun. Hirap na hirap daw kasi siya kainin <laughs> kasi wala na siyang ngipin sa harap. Siyempre, badeng, after na yung mag-lunch, nagpunta na kami ng court para makapagsimula na kayong mag-volleyball. Ayan, hindi ko pa nga pinapapasok kasi mga late na dumating ang mga badeng. Eh, ito na nga mga badeng, nagsimula na ang baliwan sa court at yan na, nagsimula na ang bakbakan ng mga badeng. Siyempre, mga bading, after namin maglaro ng volleyball, kami naman nagbaliwan. Watch nyo. Ba, aliw, asintado ang badeng? Siyempre mga bading, after ng mga ganap namin, naligo na ako. Grabe ang lagkit at ang init, ang alinsangan. Kaya yan, nagshampoo na ako. Siyempre, nagsabon na rin. Wala nang hilod-hilod, basta at least naligo. Ayan mga badeng. Siyempre, after ko magsabon tsaka mag-shampoo, nagtoothbrush ako dyan badeng. Siyempre, di ko lang pinakita sa video. At ayan na nga, fresh na ulit ang badeng. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!